Kim Chiu at Bela Padilla dinalaw ang anak ni Angelica Panganiban. Binisita ni Kim Chiu at Bela Padilla si Baby Bean at Angelica Panganiban. Sa post ni Bela Padilla ay ibinahagi nito ang larawan kasama sina Kim Chiu at Angelica Panganiban. Makikita din si Baby Bean na sobrang hyper sa pagbisita ng kanyang mga tita. Caption ni Bela sa naturang post. Angbeki Bean reunion. So we dressed Bean as me and as Kimmy, parang nag-enjoy naman siya. Sa kabilang banda ay patuloy na pinag-uusapan ng madlang people ang napapadalas na pagsasama ni Kim at Bela sa It's Showtime. Duda tuloy ng madlang people ay baka regular na si Bela sa naturang noontime show. Matatandaan kasi nakamuntikan na maregular ang aktres noon sa Showtime, ngunit naudlot ito dahil sa mga inasikaso ni Bela sa ibang bansa. Kung sakali naman na maregular si Bela ay magkakasama na nga palagi ni Kim Chiu si Bela Padilla. Gayunpaman wala pang opisyal na pahayag ang Showtime Management kung regular host na nga ba si Bela Padilla. Maging si Vice Ganda ay wala pang pahapyaw na mareregular na si Bela Padilla sa It's Showtime. Hiling naman ng madlang people na wag nang patagalin ang pagdedesisyon sa pagiging host ni Bela Padilla sa naturang noontime show, dahil swak na swak talaga ang humor at talino ng aktres sa It's Showtime.
Okay. Hindi ako mahanap ng makeup ko. Nasa stress ako. Naiwan ko sa London. Hi guys! Good morning! Kanina yung camera nakabaliktad, yeah. Kasi nakabaliktad yung phone ko kanina. Someone asked, hi, do you do your own? Ate ka! I miss you! See you soon! Hi from Quezon City. Hi, Kim! <laughs> Ayan. Yes, Lemon, asan ka na? Oh my God, Zara One! Hello, my favorite local brand, bag brand. I love. Hi guys, good morning. So, eto na. Mag-makeup tayo today because I am gonna be on Showtime. Oh, hello to my friends from Luxent Official. May go-to pag naghahanap ako ng pabango na mahirap hanapin. Okay, so I'm gonna start with a BB cream. So my favorite BB cream is from iWhite Korea. So, ganyan kadami guys. Kasi kakalat-kalat ko na lang siya everywhere. So yeah, today I'm doing my own makeup kasi si Ate Tess ay may taping ng Lavender Fields. Siyempre, kailangan niyang gawin yun. <laughs> Ayan.